Welcome to, welcome, welcome, welcome! Hi, welcome to my journey. Naligo kami dito sa Caesarea. Ayan. Init. Mainit. <laughs> Kasama kayo. Asa na si Sha? Hindi pa bumaba.
Galing niyo, ang dami niyo baon ah. Pero liit ng bag niyo.
Doraemon!
Welcome to Netanya. Start na yan.
Oh. Welcome, welcome. Ayan ang mga kasama natin. Ayan. Kiki birthday kami.
Birthday niya, makiki-birthday siya. Corned beef.
Mag-ayos-ayos naman kayong mag-ano.
Na, tangke lang? Tangke lang ang ano, isa lang.
Hindi, yun ang museum eh.
Alin, teka lang.
Ito ang museum eh.
May CR dito ay?
Wala.
Bakit? Paano mo nalaman? Taga dito ka?
Oo nga. Dado ako na Tanya. Ano ka ba?
Taga Netanya siya eh. Hindi, pero meron. Oh, dito ka ba?
Museum. Walang ano dito. Diyan tayo. Happy birthday to you.
Ano mo nga sila?
Happy birthday daw kami.
Dang!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. No, kunin natin yung ulo. Yun o, katawan. May mga ano yan eh, may mga stories yan eh. May mga kwento ni Lola. Yan ang mga kasamahan namin. Ayan. Napakaganda ang dinala nila.
Putulin mo muna. Ayan, magla-lunch na kami sa Netanya Park. Ayan, dito kami magla-lunch. At meron din may birthday. Ayan. Ganda ng lugar nila. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yeah, Biti Abo! Daming pagkain. Ayan, ito ang museum sa Netanya. Ayan. Kaya lang, dahil Saturday ay sarado. Sarado ang museum. Ayun. Ayan o. Ha? Dali ha, yan. Tapos yan ang tanawin. Oh. Mga tangke-tangke, parang gamit sa mga ano, gera noon. Ang ganda. Tapos doon, dagat na doon. Sa blue na yun. Yung dagat. Ang ganda. Okay.